Nakita mo na, Vincent, kung gaano kabastos ang asawa mo?
Ma, please.
Walang modo!
Don't.
I really don't know kung paano tayo naloko ng babaeng yan for so long. But this foolishness ends tonight. Vincent, gusto ko hiwalayan mo na ang asawa mo.
Ma, stop it.
Sinubukan ko siyang kausapin. I gave her the opportunity to air her side of the story. Pero anong ginawa niya? Binastos niya ako. And if she's so adamant na hindi niya kabit si Paul, bakit hindi niya masabi sa akin kung ano talaga ang totoo?
Because it's not her secret to share, Ma.
What do you mean by that, son?
Yes. Lalaki ang pinag-aawayan namin ni Lally. But it's not Paul. Kabit ko ang pinag-aawayan namin ng asawa ko. Because the truth is, Ma, I'm gay. Bakla ho ang anak niyo, Ma.